Para lagi kayong update sa aking video. Kaya guys, uh, bumili na naman ako ngayon ng patuka ng aking mga alagang manok at, at yung bayuan, at ito yung hinahalo ko at ito, ito din. Ito guys. Kasi guys, bumili ako ng five kilo. Nag-apat na araw lang yung patuka. sixteen ko binili. Eh di, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Apat na araw lang guys. Malakas na kumain yung aking mga alagang manok. At kita nyo naman guys yung aking mga alagang manok at malulusog. Kaya guys, uh, maghahalo ako ngayon ng patuka at kasi ay ubos na yung aking patuka sa kanila. Kaya guys, maghahalo tayo. Guys, maghahalo na ako ng patuka. Ng patuka ng aking mga alagang manok. At dito ko, dito ako naghahalo. At unahin muna natin to guys. Kasi guys, yung five kilo, madaling maubos. Ito guys, ten kilo to. Ang bilis maubos kasi guys yung five kilo. Kasi marami-rami na rin yung aking mga sisiw ngayon. At healthy naman guys. At maghahalo na naman ako. Kasi binili ko pa kanina guys. Matakaw-takaw na rin kumain yung aking mga sisiw. Na dalawa guys ang hinahalo ko. At ito guys oh. Ganito oh. At ano natin tong yan para kita. At parang hindi na kasya dito guys. Parang hindi kasya ko alam ko ng ano guys. Nilipat ko kasi hindi kasya dun sa planggana yung ating paghalo.
Ayan guys, halo-haloin natin. Maghalo-halo. Tapon, sayang. Mahal pa naman ngayon ng feeds. <laughs> Tapon guys.
Ayan. At ayan na guys, nahalo ko na guys yung patuka ng aking mga alagang manok. At mas maganda guys, bigyan na natin yung ating mga sisiw na concretes na mais para maganda ang kanilang pangatawan at biglang kita nyo guys, bubuka agad yung mga katawan nila at yung ano, yung balon-balon na nila. Kaya tapos mas maganda din yan guys, yung mais na yan, ginagamit din natin yan pag, pag ano natin ang kondisyon ng ating mga alagang manok. At ang daming benefits niyan guys ng mga binibigay ng mais na yan guys. Kaya yun guys. Ah. At parang napagod ako guys paghalo. At yan guys, ilalagay ko na to doon sa ano, sa lalagyan ko para ngayon na hindi tayo bumili ng patuka. Tapos ano na naman natin, kukuputin na naman natin kung ilang araw. Kaya guys, lalagay na natin sa sako. At may nilagay na ako dito. At ito yung lagayan ko guys ng ano, patuka ng aking mga manok. Sa lagay natin ng sako. At dito ko nilalagay.
At kukumpletin na naman natin to guys. Kung ilang linggo naman to. Kasi super dami na guys yung aking mga alagang manok. At pag nagpisa na naman yung guys yung aking white hats, at meron na naman tayong bagong alagaan at papakainin na naman. At diba, kita nyo guys, maganda yung aking mga sisiw ngayon. Kasi sa binibigay ko yan guys ng patuka. At maya maya, magpapakain na naman tayo. Guys, si nahalo kong patuka ng aking mga alagang manok. Ayan na. Naglampas ng kalahating sako yung ating hinalo na feeds. At alam nyo naman guys, magaganda yung aking mga sisiw na kagaya ng aking gold. Kaya maganda naman yung binibigay ko sa kanilang patuka guys. At saka naka ano din sila, vitamins. Ayan guys, ang pinakamaganda sa ating mga alaga. At kagaya nito. At ito, nasa lubong-salubong na. At akala nila papakainin na sila. Ayan guys, oh. Uh, ayan yung sikreto ng aking pagbibigay ng patuka ng aking mga alagang manok. Yun yung congrats kasi kaya hubog yung katawan ng aking mga alagang manok, yung gold. Kaya guys, uh, magandang hapon na lang sa inyong lahat at BossMarkie. At ayan ho. Oh, oh. <laughs> Nasa, oh, <laughs> ano kayo dyan? At nasobran sila guys talaga sa pag-alaga. Kaya ganyan yung mababait yung aking golds. Kaya guys, salamat sa inyong lahat sa nag-subscribe and nagbago, bagong subscribe. Ayan guys, tinutukan na yung aking kamay kasi alam na nila kung anong oras na at kainan na nila. At pagkatapos nyan guys, mm, ililigpit ko na naman sila doon sa kulungan. Kaya guys, ah, salamat na lang sa inyong lahat at BossMarkie, at pinakita ko lang sa inyo yung aking sikretong patuka ng aking mga alagang manok. Kaya guys, thank you sa inyong lahat dyan. Bye-bye!